Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating Devotional Bible Study, Day 24 na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay naanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa tuwing mayroon po akong bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating teksto ngayon mga kapatid na tatalakayin ay nandito po sa Lucas 8:24. Ang sabi po, nilapitan siya ng mga alagad at ginising. "Panginoon, lumulubog na po tayo," sabi nila. Bumangon si Jesus at pinatigil ang hangin at ang malalakas na alon. Tumahimik naman ang mga ito at bumuti ang panahon. Alam niyo po mga kapatid, may mga pangyayari sa buhay natin na kung siya pa ang pinakamahalaga, siya pa yung nakalimutan. Marahil minsan dahil sa maraming iniisip, nagmamadali, may mga problema, or galit, takot, mga pag-aalala. Maraming nag-iisip na ang pamilya ang pinakamahalaga. Mayroon namang nag-iisip na ang edukasyon. May iba na pera. Mayroon namang nagsabi na ang pinakamahalaga ay ang trabaho, kalusugan. Mayroon namang nagsabi bahay, sasakyan, asawa, at marami pa. Iba-iba po ang kanilang mga sinasabi tungkol sa pinakamahalaga sa buhay. Marahil minsan talagang nakapokus ang tao sa mga iniisip nilang mahalaga. Subalit, ang katotohanan, ang mga nabanggit ko ay hindi ang pinakamahalaga sa ating buhay. Mayroong pinakamahalaga na sinasadya namang makalimutan ng karamihan. Kaya ang ating topic ngayon, may nakalimutan na siyang pinakamahalaga. Ano po yung nakalimutan ng marami na siyang pinakamahalaga sa lahat? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una, si Jesus ang pinakamahalaga sa panahon ng ating mga takot at pangamba. Karamihan, pag nasa takot, pag-aalala, pangamba, sa halip na sa Diyos kumapit, lumapit, lumalayo pa lalo sa Diyos. Basahin natin yung Lucas 8:22 hanggang 23. Isang araw, si Jesus kasama ang kanyang mga alagad ay sumakay sa isang bangka. Sinabi niya sa kanila, "Tumawid tayo sa ibayo." At ganoon nga ang ginawa nila. Nang sila ay naglalayag na, nakatulog si Jesus. Bumugso ang isang malakas na bagyo at ang bangka ay pinasok ng tubig, kaya't sila'y nanganganib na lumubog.
Dito mapansin natin sa story na si Jesus ay kasama ng mga alagad sa bangka. Ngayon, biglang may bagyo o unos na lumakas ang alon at pinasok na ng tubig ang bangka. Kaya ang mga alagad ay nagsimulang matakot, mag-alala at mangamba. Bakit po sila ay natakot? Dahil siguradong lulubog sila at mapapahamak sila kung magpatuloy yung matinding unos. Dapat sana okay lang yun. Kasi kasama naman nila si Jesus. Maaring tawanan lang nila yon dahil nandoon si Jesus. May tiwala sila sa kakayahan ni Jesus. Ngunit mga kapatid, dahil nakapokus sila sa unos, sa bagyo, at nagkaroon ng matinding takot, sigurado nang wala na silang opsyon. Iniisip nilang, kasama pala natin si Jesus. Siya lang ang ating pag-asa at solusyon. Kaya ang ginawa nila, ginising nila si Jesus. Sabi po sa Mateo 8:25, dahil sa labis na takot, si Jesus ay nilapitan at ginising ng mga alagad. Panginoon, tulungan ninyo kami, lulubog tayo, sabi nila. Mga kapatid, ang tanong ko po, lulubog ka na ba sa takot? Lulubog ka na ba sa problema? Sa maraming alalahanin? Isang malaking pagkakamali kung makalimutan mo ang pinakamahalaga sa buhay mo. Walang iba kundi si Jesus. Siya ang pag-asa, siya ang solusyon. Humingi ka ng tulong, tawagan mo siya at paglingkuran. Sigurado kay Jesus ay hindi tayo lulubog at sasakluluhan niya tayo. Ano ang nakalimutan ng marami na siyang pinakamahalaga sa lahat? Si Jesus ang pinakamahalaga sa panahon ng ating mga takot at pangamba. Kaya wag natin siyang kalimutan. Number 2, si Jesus ang pinakamahalaga sa ating kaligtasan. Sinasabi po sa Lucas 8:24, nilapitan siya ng mga alagad at ginising. Panginoon, lumulubog na po tayo, sabi nila. Bumangon si Jesus at pinatigil ang hangin at ang malakas na alon. Tumahimik naman ang mga ito at bumuti ang panahon. Pansinin, kung hindi bubuti ang panahon, magpapatuloy yung bagyo or unos, patuloy ang pagpasok ng tubig, siguradong lulubog na sila at posibleng ikakapahamak pa. Dahil naalala po nila si Jesus, ginising nila at humingi ng saklolo. Agad namang tumayo si Jesus at sinaway ang kalikasan. At bigla itong bumuti. Iyon ay malaking tulong para sa physical na kaligtasan nila. Mga kapatid, Baka sa ngayon, hindi mo pa kailangan si Jesus. Ngunit baka kung kailangan mo na siya, iyon pa ang panahong huli na ang lahat. Mga kapatid ko, hindi lang physical salvation ang kailangan natin, pati ang spiritual at ang patutunguhan natin. Ang ating material sa mundo ay hindi makakatulong sa panahon na kailangan ng kaligtasan ng ating kaluluwa. Pati yung asawa mo, mga anak mo, edukasyon mo, pera mo, bahay mo, sasakyan mo, diploma mo, kasikatan ay walang magagawa para iligtas ang kaluluwa mo sa impyerno. Only the Lord Jesus Christ. Baka hindi mo pa siya kailangan ngayon. Subalit sasabihin ko sa iyo ngayon, siya ang kailangan mo. Buksan mo na ang iyong spiritual na paningin. Walang nakakasiguro sa araw ng bukas kung buhay pa tayo. Kaya now is the time para sumuko at maglingkod ng tapat sa Diyos o sa ating Panginoong Hesus. Ano ang nakalimutan ng marami na siyang pinakamahalaga sa lahat? Number 2, si Jesus ang pinakamahalaga sa ating kaligtasan. Kaya wag natin siyang kalimutan. Number 3, si Jesus ang pinakamahalaga sa mga nakakalitong sitwasyon. Basahin natin ang Lucas 8:24 hanggang 25. Nilapitan siya ng mga alagad at ginising, "Panginoon, lumulubog na po tayo," sabi nila. Bumangon si Jesus at pinatigil ang hangin at ang malalakas na alon. Tumahimik naman ang mga ito at bumuti ang panahon. Pagkatapos sinabi niya, "Nasaan ang inyong pananampalataya?" Ngunit sila'y natakot at namangha. Sinabi nila sa isa't isa, "Sino kaya ito?" Yan, kita nyo? Tagal na nilang magkasama. Kasakasama na nila si Jesus pero hindi pa nila lubos na kilala. Kaya ang sabi nila, "Sino kaya ito? Inuutusan niya pati ang hangin at ang tubig at sinusunod naman siya ng mga ito." Mga kapatid, maaring ang mga alagad ni Jesus ay kung ano-ano na ang iniisip the time. Maaring wala ng kapayapaan. Doon na nakafocus ang isip, ang puso, ang buong panahon. Kaya pansamantalang nawalan sila ng pag-asa. Nang ako at ang pamilya ko ay nakasakay sa bangka. Nang paalis na ang bangka, maya-maya ay lumakas na ang alon at hangin. Para hindi sila matakot, patawa-tawa lang ako. At kino-comfort ko sila na huwag matakot. Ang sabi ng asawa ko, "Okay lang ba ang alon na ito?" Ang sabi ko naman, "Okay lang, wala lang ito sa mga pinagdaanan ko noon." Tapos yung bunso namin ay iyak ng iyak na, nanginginig ang tuhod. Si Mrs. naman ay nakakita ng palikpik ng pating at nakita ko rin. Maya-maya ay biglang nag-stop ang andar ng makina. Kaya mas lalo pa silang natakot. Ako naman ay todo comfort naman na huwag silang matakot. Mga kapatid, ang tanong, naranasan mo na ba ang mga nakakalitong sitwasyon sa buhay mo?
Wala kang kapayapaan, taranta, di mapakali, di mapalagay, di makatulog. Minsan nagtatanong pa, totoo ba talaga si Lord? Minsan nagdududa sa pananampalataya. Sa mga prayers, nagdududa. Marahil ito sa pagkalimot sa mas pinakamahalaga sa ating buhay. Kaya kay Jesus, pag hindi ka makalimot sa Kanya, kung maglilingkod ka lang ng tapat sa Kanya, bubuti rin ang sitwasyon. Nakikinig sa Kanya ang kalikasan. Lahat ng ipinag-uutos ng Diyos, pagsaway ng Diyos, paghawak ng Diyos, ay bumubuti ang panahon at sitwasyon. Kaya kung basahin natin ang Mateo 8:25-26, dahil sa labis na takot, si Jesus ay nilapitan at ginising ng mga alagad, "Panginoon, tulungan ninyo kami, lulubog tayo," sabi nila. Ngunit sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo natatakot? Napakaliit ng inyong pananampalataya." Bumangon siya, pinatigil ang hangin at ang mga alon at bumuti ang panahon. Kita niyo mga kapatid, nabago ang sitwasyon, bumuti ang panahon. Para po sa aking iiwanang konklusyon, mga kapatid, huwag nating kalimutan ang mas pinakamahalaga sa ating buhay. Walang iba kundi si Jesus. Alam ni Jesus na dadanas tayo ng iba't ibang pagsubok, mga sitwasyong may mga katanungan. Ngunit hindi naman nagsabi si Jesus na iniwanan niya na tayo. Minsan, nanunubok lang siya. Minsan, huling dumating ang tulong niya. Minsan, pinaparanas niya rin tayo ng bagyo sa buhay natin. Ngunit hindi nangangahulugan na hindi na tayo makakalampas at bubuti ang panahon. Para madaling bumuti ang panahon, tawagin mo agad si Jesus. Hindi siya natutulog dahil siya ay nasa kalagayan ng pagka-Diyos na. Siya ang kailangan ng buhay natin. Para po sa aking review, ano ang nakalimutan ng marami na siyang pinakamahalaga sa lahat? Mayroon po tayong tatlong katotohanan na napag-usapan ngayon. Ang una, si Jesus ang pinakamahalaga sa panahon ng ating mga takot o pangamba. Pangalawa, si Jesus ang pinakamahalaga sa ating kaligtasan. Number 3, si Jesus ang pinakamahalaga sa mga nakakalitong sitwasyon. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan, tunay na sa iyo ay walang mahirap. Kaya po ninyo ang lahat ng bagay na mahirap para sa amin. Panginoon, tulungan niyo po kami na huwag lumayo at mawala ng panahon sa iyo. Dahil pagbalik-balik rin man ang sitwasyon, ikaw at ikaw pa rin ang pinakamahalaga na dapat naming tawagan, lapitan at paglingkuran. Pinupuri ka namin, O Diyos, at pinasasalamatan sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and Amen.